At 4 a.m., papunta kami ngayon ng sports complex. Ayan, flex ko lang sa inyo itong cat bag na nabili ko. Bali si Snow, adult cat siya. Tapos ito, kasyang-kasya. Ito pala yung first time na nilagay ko siya dito. Ayan, practice lang kasi in few days, kailangan niyang bumiyahe. Ayan, nagtitraining siya. Hindi talaga ako pumunta dito para mag-exercise. Tapos ayan, ang ganda ng lugar. Ito yung sa may unahan na part. Ang lalaki ng mga puno. So, dito sa sports complex, madalas dito yung palarong pambansa. Pag dito nagaganap sa may Bicol, kung hindi dito, dun sa may Legazpi. Ayan, kitang-kita yung Mount Isarog. Tapos eto, ayan, pakainin ko siya ng cat treats. Kaya hindi din siya nagwawala. Gustong-gusto niya nga dyan sa loob ng bag. Ganyan yung tip pag gusto nyo i-train yung mga pusa. Bilhan nyo sila ng cat treats. Pero yung iba ayaw ng ganitong cat treats. Pero buti na lang si Snow, gustong-gusto niya. Kaya nakakatuwa kasi hindi naman siya masyadong nagpapanik. Tapos eto, nag-aantay lang kami ng sunrise. Kain-kain na si Atsi. Ayan, sarap daw, charap. <laughs> Snow. Ito yung itsura kapag naglakad-lakad ka sa taas. Ayan, ang laki niya. Tapos, eto, may mga sports dyan. Pwedeng basketball. Pwede, ayun yung track and field. Tapos, ito, ang taas niya. Kapantay na yung puno. Yan, ang presko. Mga ano to, mga magsi-6 na ng umaga. Ayan, good morning. Ay, nag-sunrise na. Tapos nung pababa na ako, akala ko <laughs> natuluan ako ng ipot. Ano lang pala, tubig. Dito pala sa Bicol, madalas binabagyo. Ayan, dun sa may dulo, medyo sira na yung bubong. Ayan, bumaba na tayo. Sobrang laki niya, 'di ba? Kunyari lang, hindi ako mag-exercise. <laughs> Maglalakad-lakad lang. Oh, i-tour natin si Madam Snow. Tapos dito, tinatry ko siya na lumabas. Ayaw niya, natatakot siya. Ayan. Panay sukso niya sa may loob. Ang ganda ng view. Ang laki niya, oh. Pumasok na si Atsi sa kanyang magandang bag. Eto, binibigyan ko lang siya niyan. Ano nga yan eh, cat treats para sa mga kuting. Pero gustong-gusto niya. Ayun oh, sirang-sira yung bubong.
Ito yung tennis court. Ano siya, yung pailalim siya. Malalim. Meron diyang malaking pool, kaya lang ginagamit siya. So, hindi na lang ako pumunta. Ayan, ang ganda dito mag-jogging. Kaso hindi ako nakakagising ng maaga madalas. Ayan, balik na tayo sa may unahan. Ayan o, ang ganda ng bag. Medyo mabigat si Snow. Mga ano kasi siya, mga 2 kilos din or magti-3. Ayan, adult cat, pero okay na okay yung bag. Relax lang siya sa loob. Diba, nagmaganda pa si Atsi. Tapos nakabukas lang siya o nakasilip. Nasanay na rin. Nagmamasid-masid ng mga bagay-bagay sa kapaligiran. Pero ito, gusto niya na diyang umuwi. <laughs> Uwing-uwi na siya. Ayan, uwian na. Ano na, sumikat na yung araw. Ito yung pinili ko kasi mas malaki siya compared dun sa ano, pinaka-trending na bag. Ayan, okay na okay siya, oh. Tapos, yan, bigla siyang tumalon. Buti may ano siya, cat leash. Akala ko iihi. Ano lang pala, natatakot siya. Hindi siya takot dun sa may loob. Pero dito pag may mga sasakyan, nagpapanik siya. Ayan, so binalik ko na siya sa loob. At yun lang. Salamat sa mga nanood. Babush!